Ngayon nga ay magsisimula na tayo sa pagtatanim ng mga gulay dito sa kaingin. At syempre hindi mawawala dito ang beans, papaya, kamatis, pati na rin ang sayote. Umaga pa nga lang ay tumawid na kami dito sa kaingin at syempre lagi natin kasama yung alaga nating pusa. Nakakatuwa nga kasi nitong nakaraan ay bidang-bida sila sa mga vlog at napaka-sweet at napaka-active naman talaga pag nandito sila sa gubat. Kaya pagdating pa lang dito ay binigyan na agad ni Missus ng pagkain. Naglalagay nga pala kami dito ng extra pagkain para sa ganun naman pag tayo ay kakain, ay meron din silang makakain pag nakatambay tayo dito sa kaingin. Sinimulan na nga namin ni Missus ang pagbubungkal ng lupa para sa gagawin nating plat para mapagtamnan ng mga beans. Nakaka-relax talaga ang mga huni ng mga ibon. Siguro kahit dito na ako tumira ay talagang okay na okay din sa akin kahit malayo sa syudad. Kahit sino siguro sa atin na mas pipiliin talagang manirahan sa mga gantong lugar. Mapayapa, tahimik at malayo sa anumang pollution. O ikaw, mas pipiliin mo rin bang manirahan sa gantong klase ng lugar? I-comment mo na yun sa baba at pag-usapan natin yan. Mabilis na nga rin namin naiayos ang pagbubungkal ng lupang ito dahil nga pinagtulungan na rin namin ni Missus at iba talaga ang trabaho kapag pinagtutulungan. At laking pasasalamat ko nga kay Missus, talaga namang supportive sa mga gusto ko talagang gawin. At isa pang nakakatuwa sa kanya ay kahit naman sa gubat ay wala talagang kaselan-selan sa mga gantong gawain. Mas pinili na nga lang namin na dito na lang itanim ang mga beans sa may parteng pababang lupa bago magtubig. Malaking bagay nga itong mga puno na natira at pwedeng pwede nga natin itong gawing balag para nga pag lumago na ang mga ito ay may pagkakabitan na tayo ng tali para sa paggagapangan ng mga ito. Medyo maganit nga lang din bakbakin ang lupa dahil nga maraming ugat ng pinutol na niyog. Ngayon pa nga lang ay iniisip ko na na magiging maganda ang tubo ng mga halaman na itatanim natin dito dahil medyo buhaghag ang mga lupa at ito naman talaga ang type ng lupa na talagang magandang tamnan ng mga gulay. Ito ang buto na itatanim natin dito, sample seed, galing nga pala ito sa Arnoco Agri-Supply dito sa aming bayan. Maraming maraming salamat nga po dito sa palibreng buto at talagang malaking bagay nga ito kaysa bibilin pa natin. Dapat nga bibili lang kami ng mga nasa sachet at hindi nga natin kayang bumili ng mga nasa lata. Bukod nga sa mataas ang presyo nito ay medyo maliit lang naman yung space na tatanim natin dito. Hanggang ngayon nga ay nagtatanong-tanong na din kami kung sino nga ang may available na mga buto. Kahit nga sa mga online shop ay nagsusubok na rin kami makahanap ng iba't ibang gulay na pwede nga nating maitanim dito sa kaingin. Sa panahon ngayon ay sobrang taas na nga ng mga bilihin, kahit papaano naman ay medyo makatipid tayo, magtatanim na nga lang tayo ng mga gulay dito sa kaingin para naman bukod sa masustansya, meron tayong pagkukunan anytime nga na gustuin nating magluto ng mga gulay. Itong si Mingming talaga nagpapakitang gilas lagi. Nung nakaraang video nga natin ay nagtanong din ako kung ano nga ba ang magandang pangalan nitong mga to at may mga nag-comment na rin, pero hanggang ngayon ay pinag-iisipan pa rin namin kung yun na nga ba talaga ang susundin natin. At maraming maraming salamat nga po sa mga nag-comment ng magandang pangalan para dito sa alaga natin. Ang ginawa ko nga sa paglalagay ng mga buto, bawat butas nga ay tatlo ang inilalagay ko.
At nakakatuwa lang habang ginagawa nga namin to ni Missus ay talagang nakakatanggal stress at nakaka-relax naman talaga ang gawin ng mga gantong bagay. Inalis na nga ni Missus itong nakatambak na tuyong damo para dito na nga lang din itatanim ang papaya at ang kamatis. Gagawa rin tayo dito ng plat para nga sa kamatis at sana nga itong papaya ay talagang bumunga dahil minsan nga ay makakatsyempo talaga tayo na pag bumulaklak na lang natin malalaman na hindi mapapakinabangan dahil sabi nga nung iba ay lalaki nga daw yung may mga ganong klaseng mahahabang bulaklak. At itong mga sanga na kinuha ko nga dun sa pinutol nating puno para dito sa hawakan ay nilagay na rin niya dito para hindi naman matapakan pagdaan natin dito pagkukuha tayo ng tubig at hindi na rin kaykayin ng mga manok na dadaan dito. Mabuti na nga lang itong mga nakaraan ay kahit papaano nakaipon na rin tayo ng mga pangbinhi dito katulad na lang nitong kamatis na nahingi ko na lang nung nag-deliver kami dito sa aming barangay. Dahil nga wala pang pagtatamnan nito ay tinanim ko na lang muna sa plastic ng yelo para makasurvive nga sila ng ilang araw dahil nga minsan ay sobrang init dito, kahit papaano naman ay hindi sila malanta at hindi mamatay. Anim na piraso nga lang ito kaya medyo maliit lang yung plat na gagawin natin dito. Dito na nga lang din sa may puno kami naglagay ng plat para naman sa pagtatamnan ng sayote. At gusto ko lang din mag-thank you sa aking kapatid na nagtatanim din ng mga halaman na meron din siyang extra nitong sayote, kaya humingi na lang ako ng limang piraso para meron nga tayong pagkukunan pagka napalaki nga natin ito ng maayos. Tamang-tama nga dahil favorite namin ito ni Missus at madami din talagang pwedeng gawing luto dito sa sayote. Pwede ko bang malaman kung ano yung favorite mong luto dito sa sayote? Nakaka-excite rin ano? Sa susunod niya susubaybayan na lang natin yung pagsibol ng mga dahon. Nakakatuwa rin na sa susunod mag-harvest na lang tayo. Medyo matagal nga din ang panahon na hantayin natin dito, pero kahit papaano naman ay meron tayong aasahan at hihintayin na lumaki dito sa ating kaingin. Aba, tingnan mo nga naman itong si Missus pati itong pinagputulan sa hawakan na kawayan ay pinapachap-chap na sa akin at meron nga siyang suggestion na maganda nga daw itong ilagay dito sa panabi ng itinanim nating beans at magsisilbing bakod na nga rin para hindi nga natin matapakan at hindi kaykayin ng mga manok na pupunta dito. Ganun nga talaga, yung simpleng bagay nga na gagawin natin habang tumatagal, dumarami at nagkakaroon pa tayo ng mas magandang idea na ikagaganda sa mga bagay na ginagawa natin. Pagkagising nga ni Natalie ay dumiretso na agad siya dito sa kaingin at nakakatuwa nga talaga na malaking bagay nga itong naging hawakan at kahit hindi ko na nga siya sunduin ay kayang-kaya niya na pumunta rito na mag-isa. Sabi ko nga kay misis ay umuwi muna sa bahay para magagahan si Natalie dahil nga bagong gising kahit gatas nga lang para mainitan ng sikmura. Mas okay nga sana kung meron tayong lutuan para magdadala na lang tayo ng mga lutuin kahit nga yung sa bato na lang tapos gatong ay kahoy. Siguro sa mga susunod nga susubukan din natin yon. At kung kakayanin nga ay makagawa sana tayo ng asuhan. Yung lutuan ba, yun ang tawag dito sa amin. Yung may bato, tungko, tapos gatong kahoy. Okay na okay na kami dun. Pero sa ngayon, siguro itong mga halaman na lang muna ang aasikasuhin natin. Yung makapagtanim na tayo para habang gumagawa na nga tayo ng mga ganong bagay ay kahit papaano nga naman, meron tayong lumalaking mga halaman. O diba? Tapos pag namunga na, yun na nga lang din ang lulutuin natin at mga pangsahog na lang ang bibili natin sa bayan.
O paano, baka hindi ka pa naka-follow. Kung mahilig ka sa ganitong klase ng content, pakiconsider pa like and share na rin. Maraming maraming salamat sa panonood. Ingat! Bye-bye! God bless!